The love of God is perfect. Keep on giving and giving and giving and giving. Kahit pasaway ka, tandaan nyo ito, minsan may mga taong pasaway, ayaw sumunod kay Lord, ayaw maglingkod kay Lord, ayaw magseryoso kay Lord, tapos biglang may mangyaring masama. Tandaan nyo, hindi yan galing sa Diyos. All good things comes from God. Kaya may nangyaring masama sa iyo kasi ang tigas ng ulo mo, lumalayo ka kay Lord. You are escaping. You are going out from the canopy, from the protective jurisdiction ng Diyos. Naalala ko yung kwento sa Old Testament, yung kwento doon na umalis sila sa Bethlehem dahil naghahanap sila ng green pasture. Yung protection ng Diyos nawala at nagkagulo-gulo buhay nila. Pag lumalayo ka sa Diyos, nawawala yung protection ng Diyos sa'yo at nalalapit ka sa Diablo, sinisira ka ng Diablo. Ang pagmamahal ng Diyos, hinahabol ka kahit kailan, kahit saan, kahit ano pang pasaway mo, kahit ano pang kalokohan gawin mo, mahal ka ng Diyos, hindi yan magbabago, never. Kaya lang, ang demonyo, hindi ka mahal. Humahanap lang siya ng tiyempo na malayo ka kay Lord para yung protection ng Diyos, wala ka na at saka kanya titirahin ang kung ano-anong problema at sakit. Kaya I suggest, huwag kang lumayo sa protection ng Diyos. Lagi kang lumapit kay Lord. Magseryoso ka. Sabi sa katabi mo, magseryoso ka. Dahil ang demonyo nag-aabang lang.